Tom, andyan na si Tatay Tom. Ayun na si Tatay. Tara. Hi, Tay.
O, nak, kumusta?
Maano po? Ano? Kamusta, Tay, po yung ano nyo, pagbebenta ng smoked garlic longganisa nyo, Tay?
Ayun, sa awa ng Diyos, nakapagpaubos naman.
Tom.
Ah, oh, ah,
Tay, tara. Kakain tayo, Tay.
ah, nakapagluto ba kayo?
Opo, nagluto ako, Tay.
Ah, sige.
Tara na, Tay. Nagluto po ako.
Oh, sige, sunod na ako na.
Ginataang laing.
O, ciao, ciao, halika na.
Tara na, kakain na tayo, be.
Oh, pasok na.
Magkain ka na para kay tatay.
O, ciao, ciao, diyan ka lang, ha? Uy, mukhang nakapaglinis kayo, ah.
Opo, Tay.
Ayos.
Para maaliwalas pag uwi mo po.
Maliwalas. Nagluto kayo?
Opo, ginataang laing.
Aba, mukhang masarap, paborito ko yan, ah.
Tom, maghain ka na dali. Kakain na tayo ni na tatay. Pagod yun sa ano, biyahe ng pagbebenta ng longganisa niya. Kain mo na yan. Sarap to. Tay! Tay, tara na, kakain na.
Dali.
Doon ka na, be.
Ah.
Tay, kakain na po.
Oh, wow. Mukhang masarap yung hinanda mo na ka.
Opo, Tay.
Ah, paborito ko yan, ah.
Opo. Ginataang laing, Tay.
Oo nga.
Kain na tayo, Tay.
Sige.
Sando ko na po kita.
Mm. Oh, salamat, salamat.
Tom, oh. Kain na tayo.
Sige, manalangin muna tayo bago tayo kumain, ha? Tom Tom. Kayong dalawa, nak, lagi yung ugaliin yung bago kumain, manalangin muna, ha?
Pray. Opo.
O, sige, manalangin muna tayo. Pasalamat tayo sa ating mahal na Diyos. Amen. Okay, kain na, kain na.
Amen. Kain na po tayo.
Kain na.
Tay, ulam.
Sige, ako na na.
Ito ba?
Sige, ikaw na kayo.
Sandokan kita, Tom.
Mm.
Hmm. Kain ka madami.
Oo, baka masarap to, ah.
Baka pumayat ka eh. Ito po.
Ayun. O, kumusta naman, Tom Tom? Nag-aaral ka ba? Pumasok ba kayo? O, teka.
Opo, kanina. Tay, may natawag.
Tumawag.
Kakain na lang, may tumawag pa.
Sino yan, Tay?
Ah, sandali. Sige. Magandang gabi po.
Kailangan, kailangan, Andiyan, kailangan nga pala dito sa ano, dito sa may kalsada, sa may gilid dito sa uh, labas.
Sino po ito?
Kasi merong ninakawan na naman ang cellphone eh.
Kain kayo.
Ah, ganun ba? Ay, saan po banda yan?
Dito sa may kanto lang, dito sa may dati pa rin nanakawan ng cellphone. Kasi da, laging marami dito na ano eh, na nananakawan eh. Kailangan, kailangan ka ng jeep dito. Pumunta ka na, ngayon din kasi.
Oh, sige po, sige po. Ah, pupunta na po ako. Pupunta na po. Sandali po, ha. Sandali po, pupunta na po ako.
O sige, sige pa. Sige pa, asahan namin yan, asahan namin.
Sige po. Oh, mga anak.
Hala, ano yun, Tay? Hindi ka pa po nakakakain.
Hindi, ah, kailangan kong may-responde, anak, kasi may nakawan na naman ang cellphone, ha? O sige, kumain na muna kayo dyan at uh, mag-responde muna ako, ha?
Mm. Hala, sige, Tay. Balik ka po agad, ah.
Oo, sige, sige. Kumain lang kayo dyan, ha?
Opo. Bye-bye, Tay. Wala na naman si Tatay, Tom Tom. Kawawa naman siya. Pagod na nga yun. Hindi pa makakain, no?
Oo nga po.
Kain ka na lang dyan.
Opo.
Ay, bihira na lang natin siya makasabay sa hapunan.
Yes, yes. Ito pala yung uh, nakawan ng cellphone.
Ah, siya po ba?
Uh, ako po yung tumawag sa inyo na concerned citizen.
Ah, sige, salamat sir, ha? Salamat, salamat.
Alis na rin po ako, di na rin po magtatagal. May lakad po po ako eh.
Okay, sige, sige, salamat, salamat po, salamat. Okay. Ay, ma'am, ano po nangyari sa'yo?
Ninakawan po ako.
Ha?
Ninakawan.
Nanakawan kayo ng cellphone?
Opo.
Nasaan na po yung nagnakaw?
Tumakbo na po.
Tumakbo na?
Opo. Hindi ko po nakilala.
Ah, gano'n? Ah, sige po, ah, sumakay po muna kayo sa, ano, pupunta tayo sa barangay. Ha? Bihira. Bakit? Nag- Nag-iisa lang po ba kayo?
Ako lang po mag-isa.
Mag-isa lang. Ako, huwag po kayo magtitiwala masyado ng lumalakad kayo nag-iisa lang kasi alam niyo naman po ang panahon. Tara, sa barangay tayo.
Po.
Ah, ma'am, ah, ano po ulit ang pangalan ninyo?
Sabrina.
Sabrina. Taga saan po kayo?
Ah, taga rito rin.
Sa barangay Bulusan?
Opo.
Taga rito kayo?
Opo.
Sigurado po kayo? Ah, ilang taon na po kayo?
Forty-four.
forty-four. Bakit po kayo nandito sa, ano, bakit po kayo nandoon sa lugar na yun? Ano po ginagawa ninyo, ma'am?
Inaantay lang po.
May inaantay kayo. Sino po inaantay ninyo?
Isang kaibigan.
Kaibigan. At uh, ano oras po ito naganap ang uh, pagnakaw, uh, pag-agaw ng cellphone ninyo?
Alas otso ng gabi. Okay. Okay, ma'am, ha. Ah, uh, po doon, wala na po kayo ibang concern. Wala po.
Yun lang po, cellphone ko ninakaw.
Okay, cellphone din nakaw. Anong unit?
Kailangan niya ibalik sa akin, importante sa akin.
Anong unit po ang inyong cellphone?
Really po.
twelve ten. Ah, sandali po, ma'am. Tatawagan po muna natin si Kapitan, ha. Sandali po, ha.
Hello?
Ah, magandang gabi po, Kapitan.
Ah, magandang gabi naman. Sino po ito?
Si Chief po ito, Kap, dito sa Barangay Kap.
Hello? Ah, Chief, oh, bakit ka napatawag?
Ah, magandang gabi naman. Sino po ito?
Ah, ako po ay ah, tayo ako po tayo po ay mayroong complainant dito na naagawan na naman po ulit ng cellphone, Kap.
Ah, Chief, ah, bakit ka napatawag?
Ah?
Opo, ah, at siguro, Kap, kailangan ka namin dito at kailangan po natin itong maaksyonan na, na agad, Kap, kasi lumalala na po itong problema sa ating barangay at ah, marami na po mga kababayan natin ang nanakawan ng naagawan ng cellphone, Kap.
Ah? Ah? Ah, Chief,
Ah,
Opo.
bali ba naman, may lakad pa naman ako. Pero di bale, magkita tayo dyan sa barangay.
ah,
Ah, sige po, Kap.
bali pa naman, may lakad pa naman ako.
Antayin ka namin dito, Kap.
Pero di bale, magkita tayo dyan sa barangay.
Malakas ang hangin naman. Sige, sige, pupunta na ako dyan sa barangay.
Salamat po, Kap. Opo, Kap. Sige po. Opo po. Thank you po.
Ah, sige, sige.
Antayin lang po natin, ma'am, ha.
Sir, sabihin sir. Ah, oo, salamat. Salamat at uh, ang lakas ng hangin dito. Grabe ang lakas ng hangin. Thank you bro, ah. Salamat. Sir.